Nabigyan ng libreng laptop ang mga estudyante sa Albay. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita. 75 estudyante mula sa Albay ang mapalad na nakatanggap ng bagong laptop mula sa Department of Information and Communications Technology, Bicol. Isa na nga sa binipisyaryo ng proyekto ang 22 anyos na si Joed Kiope mula sa Legazpi City. Graduating student si Joed sa kursong elementary education at malaking bagay ang natanggap na laptop sa paggawa niya ng mga document at school report, lalo pat papalapit na ang kanyang practice teaching. Uh, alala ko po yung sa research po namin, kung mag-edit kami ano, sa home shop talaga, minsan ano, 5 hours, 3 hours, tapos next day naman kami mag-ano. Kaya pag walang sariling laptop. DICT stand firm in his Ayon kay DICT Regional Director Rachel Angrabador, bahagi ito ng kanilang click project na layunin na matugunan ng mga estudyante na mas mapadali ang pag-aaral at pag-research gamit ang bakabagong teknolohiya ang mga students natin ang haba ng inyong pag-training and today, ito na yung pinaka-graduation nyo at magagamit na kayong tools moving forward. Kabilang sa mga binipisyaryo ang mga mag-aaral mula sa bayan ng Rapurapo, Legaspi City, Daraga, Kamalig, at Tabaco City. nag rin sa pagtitipon si Ligaspi City Mayor Hisham Ismail at Rapurapo Mayor Romel Utoy Galicia. Malaking bagay yon sa especially pagpalakasin yung dig digital literacy namin uh, ng mga estudyante natin sa Arapurapo. Um, Samantala, naging posible ang proyekto dahil sa inisyatibo ng Ako Bicol Party List, katuwang ang DICT. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin, noon pa ay parayuridad na nila ang sektor ng edukasyon at patuloy nilang isinusulong sa Kongreso na mapaglanan ito ng pondo at may babasa sa reyon para mas mapakinabangan ng mga Bicolano. Congratulations to the 75 qualified students who benefited from this program. Sana magamit talaga nila sa pagtataguyod ng kanilang pag-aaral. Dagdag pa ng mambabatas nakatakdaring lagyan ng stable wifi connection ang limampung eskwelahan sa elementary at high school sa Albay sa tulong pa rin ng DICT Bicol. Geographically isolated in disadvantaged areas uh, will benefit will benefit from this uh, free wifi. Yung mga eskwelahan to na kung saan uh, uh, kung maga ang beneficiaryo ay sudyante pa rin at yung ating mga Uh, mga teachers. Siniguro ng ako Bicol Party List na patuloy ang kanilang pag-alalay hindi lang sa sektor ng edukasyon kundi maging sa sektor ng kalusugan, agrikultura, infrastruktura at marami pang iba. Nauna sa balitang totoo at laging bago. Nomor Corporal, Alauna sa Balita, Konggis TV. <laughs>